Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw, ng mga kalikasan, matyaga sa trabaho at laging inuuna ang mga dapat tapusin, may ugaling matapang pag nasa katwiran, at kung nasabi na ipangako ay gagawin, at may kahirap kausapin lalo na kung mga usapang chismisan at kay abangan, maaruga sa magulang handa laging makatulong, at hindi kagad nagtitiwala sa mga salita ng ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 20, number 18 at number 19. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw, ng mga kalikasan, may matalinong isipan, mas gusto ay magtrabaho na mag-isa, at matapat sa pinagkakakitaan dahil ayaw magkaroon na mawalan ng trabaho, nang patuloy na walang maging problema. Kung usapang pera ay ayaw din kung pag-utang ng pera ay iiwasan na ang kausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan, at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 28, number 36 at number 16. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay mapanuri at laging maingat sa dapat na magagawa, mausisa para maging maayos ang gagawin, sa tahanan ay laging handa magpasensya para maayos na pamumuhay, ng negatibong enerhiya, laging nakaplano sa mga dapat gawin, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao nang walang utang na loob na dapat pagbayaran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 24, number 19 at number 33.
Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga gagawin at pagsesalita. Matahimik na araw ang gusto para laging maging mas maayos ang pamumuhay. At sa trabaho ay may isang salita pag sinabi na gagawin, kahit may kahirapan ay tatapusin. Kung pera naman ang usapan ay ayaw ng mga kalokohan para walang bumalik ng karma ng kamalasan, at laging nag-iingat sa isasalita. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 17, number 24 at number 36. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may pagkastrikto gusto ay maayos ang lahat na dapat na gagawin, may salita na paninindigan pag nasa tama, maingat sa pagsasalita at masinop sa mga ginagawa. Sa trabaho ay madisiplina, mas gusto magtrabaho ng nag-iisa, maaruga sa tahanan lalo sa pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalaba ng pera, at pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 24, number 25 at number 2. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging may mapanuring isipan, hirap basta magtitiwala sa mga bagong makakausap, may maselang ugali at may katapangan pa, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at lalo na sa usapang chismisan at kay abangan ay iiwasan ang kausap, may kahirapan kausapin, nakapokus na pag nagtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 15, number 24 at number 10.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga ginagawa at masaya ang isipan, inspirasyon ng pamilya, kaya laging dala ang maging masipag sa dapat na gagawin, at ayaw magsalita ng may pamimintas sa ibang tao, para hindi madadalaw ng bad energy sa mga gagawin, planado bago kikilos at gagawa ng trabaho, hindi nagpapataan sa mga ginagawa. Sa pagkita ng pera parehas walang lamangan ng makaiwas sa kagalit na tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 9, number 24 at number 29. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho, at kung mga pagtulong sa mga kasama sa trabaho, ay pipiliin dahil ayaw na sabing nagyayabang, kung sa pera at gagawa ng pagkita ay ayaw ng may kalokohan, para walang nakakagalit na tao, sa pagsasalita ay maingat ng walang makagalit na tao, sa usapan ay ayaw ng chismisan, sa pamilya at mas maingat sa pagsasalita para laging may good energy sa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 10, number 34 at number 12. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa ginagawa at hindi basta nagpapatalo kung alam na nasa tama, at madaling malapit ng mga magulang handa laging makatulong, may maselang ugali gusto ay nasa ayos lahat ng trabaho, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, at pwedeng madami mainis sa mga may kaiabangan magsalita, kaya iiwasan na lang ang ganoon mga usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 24, number 15 at number 22.
Capricorn, ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maselang pag-uugali lalo na sa trabaho pero sa bahay ay masaya pagkasama na ang pamilya. Sa trabaho ay mahigpit, ayaw ng maduming paggawa, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at ayaw ng mga usapang may kalokohan pag sa pera, madisiplina sa mga sinasabi at hindi kagad nagtitiwala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 18, number 32 at number 10. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung sa paggawa ay wise sa trabaho laging una ang magplano, sa ikakaganda lagi ng mga gawain at may katapangan, ang ugali ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan, at may salita paninindigan hanggat nasa tama, at hindi kayang basta maisahan, may wise na kaisipan na maingat, sa pera ay hindi basta magpapautang, sa pamilya, ang naiipon na pera para sa maayos na pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 22, number 13 at number 8. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maunawang ugali na may katapangan para sa ikakaganda ng mga dapat na magawa, at matalino ang kaisipan sa kasipag para makagawa ng pag-asenso ng pamumuhay, masigla ang isipan sa mga dapat gagawin, dahil kikita ng maayos na pera para sa pamilya, may kadaliang magselos kagad pag umiral ang pagseselos ay matahimik na mapagplano, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 25, number 9 at number 27.